Mag-subscribe bago panoorin ang video. Daghang salamat. Swetres result February 21, 2025. 2 PM result 139. 5 PM result 400. 9 PM result 247. Shoutout muna tayo. Salamat po mga mamshare. Congrats po sa inyong lahat. Ito na po ang best angle para sa February 22, 2025. 2 PM, 5 PM, at 9 PM. Result angle ngayon 0123479. Missing number 568. Best and pairing number para sa February 22, 2025. Probables combination. Best Padakot Guide and Combo. Special number. Best Doubly Angle. Best Lotto Combination. Hearing and Best Combination. PM. Hope to win po tayong lahat. Congrats sa mga mananalo bukas. Sa mga hindi pa nananalo, PM na po kayo. Good luck!